Hello po mga kalaki, alas 8 na po ng umaga. Siyempre, nandito pa rin po tayo sa Pantabangan at ayan, bibili tayo ng fresh buko kasi napakainit po, oh. Andito tayo sa highway, ayan. Stop muna tayo rito mga kalaki. Ngayong umaga po ng alas 8, kunin mo na ang mga 3-digit lucky numbers. Umpisahan po natin yan sa Texas, 118, Israel, 320, Las Vegas, 298, Alaska, 145, Saudi, 733, Japan, 427, Italy, 629, Germany, 184, Korea, 372, China, 226, Singapore, 871, Hong Kong, 745, Dubai, 228, Malaysia, 143, Thailand, 920, Taiwan, 754, Philippines, 264, India, 713, New Zealand, 620, Australia, 545, Mexico, 198, Canada, 377, at Greece, 269. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga 3-digit lucky numbers ngayong umaga. At tara po, inom tayo ng buko juice, maganda sa katawan. At ngayon po nga, ngayon pong summer, ano po, ingat-ingat po at napakainit po mga kalaki. Dapat stay-stay tayo sa bahay. Hayaan yung ako po ang gumagala at ipinapakita ang magagandang lugar po para sa inyo. At may lucky numbers ka pang makikita at makukuha.